Good afternoon mga bro. Bisita tayo sa alaga. Yun. Pasok man. Okay. Yun, meron tayong isang bago. Ah, uh, kalapating neknok. Netoy, netoy kung tawagin ni Jay dito yun eh. Parang Tagalogin ba sa atin? Pero ito yung mga magagandang rumonda. Ang tataas. At ito mga gutom na. Mga gutom na yung mga alaga natin. Kaya papakain muna tayo. Pakawalan muna natin to. Ang dalawa. Yan, lagi natin pinapakawalan yan. Kasi pumapasok naman sila ng gabi. Yan. Tapos, yun yung hen natin dyan. Malaki na yung dalawang ang mga anak niya. Siguro mga Friday, lalagyan na namin ng singsing yan ni Kenneth. Bali tatlo yung makakawala sa atin. Pakain muna tayo. Kain muna tayo ng alaga. Yun, may pellet. Kaya pellet muna ang tirahin natin. Hmm, pellet muna kayo, ha? Kakain muna natin ng pellet ng mga to. Para mabusog. Wala na mapakain to. Hmm. Pellet muna pakain natin para maiba naman. Hmm. Kuntian lang natin para maubusin nila. Kung sobrang dami, hindi nila inuubos eh. Hmm. Kabila, ganun din. Hmm, ayan, kumain na kayo dyan. Siyempre, maglalagay tayo ng tubig. Tubig, tubig, tubig. Oops, marumi. Linisin muna natin. Mga manok natin, goods na goods. Hindi natin napunta to kayo ng umaga kasi panggabi tayo. ten to six ang duty, kaya hindi na pakain ngayon ng umaga.
Itong manok natin. Wala palang tubig. Yun sila. Marami na kaya itlog tong manok natin. Hintayin na lang natin may maglimlim. Hopefully, maglimlim na. Ayan. Kain na natin sila. Huh, yung tanim natin, walang pag-asa. Kasi tinitira na daga. Daga pala tumitira dito. Lagyan din natin tong dalawa para pag umuwi sila mamaya, may makakain sila rito. Yan. Yan. Bumabalik naman yung dalawa na yun. Kaya ang problema sa mga yun. Nga yung ating bagong inakay, lalagyan natin ng singsing to sa Friday. Kung ubra na. Sipag nitong hen na to eh. Yan pa lang yung kalapati natin na magandang mag-breed. Magandang mag-alaga ng mga anak. Tsaka maglimlim. Itong dalawang to, hindi ko lang alam kung napisa na. Hindi pa, hindi pa pisa yung itlog nila. Pero sa palagay ko walang similya rin to eh. Yung itlog nila na yan. Parang walang similya din yan. Baka bugok din yan. Yun. Yung ano natin doon, no? Yung manok natin, no? Yung mga itlog nila, oh, tatlo. Hopefully, limlima na. Para magkaroon tayo ng mga sisiw. Hmm. Video natin. Kaya maganda klima ngayon. Kaya maganda magparonda. Kainin din natin itong mga to. Hmm. Manok ng tumira. <laughs> Medyo mailap na rin yung atong isang kalapati na yon. Ito pwede magpakain ng marami. Yung binili naming eighteen kilos, mauubos na. Bilis, maubos sa kanila. Kawawa naman yung bago nating ano. May nagdala rito niyan, driver. Driver daw ng truck. Bali, ginawa. Nakita mo may mga alaga tayo rito. Pero dito rin yan sa company namin. Driver ng truck na bumabiyahe ng Qatar. Yan. Siguro alaga niya rin. Nilagay na lang dito. Nag-iisa eh. Yan. Ito ay kalahi nung nandoon na dalawa. May itlog na raw yan, sabi ni Kenneth. Ito. May itlog na raw to. Yan. May itlog na raw yan. Kaya nagsasalita na maglimlim. Kaya ito, pag lumaki, ayusin natin tong ano na to. Ang kulungan natin na to. Lalagyan natin ng yung division na yun. Lalagyan pa natin ng division na pag ganun. Para yung dalawa dyan, pag nilagay natin, may hindi sila mag-away-away. Kaya kahit na pumasok yung barako na yan dito, kasi teritoryo niya rin yan. Hindi niya matatabo yung mga anak niya. Okay, yan lang muna ang ating update ngayong araw. Ingat-ingat na lang ang lahat at uh, God bless us all.